Dala ganyan padawa wara pa po so santo.
Malinaw pa sa isip ni Nanay Salvacion Lustre kan Barangay San Roque, Daraga, Albay, ang ginibong pagtutok sainda nin kutsilyo kan trenta anyos na lalaki sa laog kan Santo Niño Chapel sa nasambit na lugar alas sais nin aga kaining Domingo. Istorya niya, igwa siyang tindahan nin kandila sa luwas kan kapilya. Siya man ang nagbubukas kaini. Kan naunambitan na aldaw, makalihis niya daang buksan ang kapilya. Luminaog ang lalaki na may bitbit na sako. Dangan nagdire-diretso sa altar asin huminapros sa mga santo. Huli sa kaduda-dudang hiro kaini, inapod niya daa an sa iyang mga kabarangay na nasa luwas man kan kapilya. Alagad kan ini makahapros na, pwersa na daa kaining binitbit ang mga imahe ni Santo Niño asin ni Inang Maria. Tinutukan man daa sinda kaini nin kutsilyo asin nag-idaling makaluwas sa kapilya.
Duminala gani siya paluwas. Kaya tapos binurukod na. Kaya naman kita nagpo so pulis na si Armoy Jail, nagtabang man magbukod. Kina hanggang nakabot daw sa Banyag. Nagluwas, nagduman daw nag ano sa F J Manila. Tapos sabi na kahiling ko dun sa pulis, sabi ko ayun, nagpasiring na daa sa Banyag. Kaya naguli na ako.
Maswerte man na may mga pulis na harani sa lugar kaya tulos man nadakop ang sospek na sarong trenta anyos na lalaki asin residente kan Guinobatan, Albay. Alagad blangko ang otoridad sa kung ano ang motibo kan sospek.
Dai ta po masabutan, asin siya mismo, medyo nag uh, day niya man kung ano-ano po ang pigtataram, kung nata niya rinason. So saro po ini sa pighihiling ta, dahil nga ni po uh, pigaadalan mi na baka po may mga connection ini sa droga, uh, siguro nag-hallucinate kasi po pag uh, dig, kan maaresto po siya, nasa under hallucination siya, kaya po nagibo niya po siguro ini. Na-inquest na po ini, na-file ta na po ang kaso, magkakanigong demanda, as in uh, may rekomendado pong piyansa sa iya na thirty-six thousand.
Nasa custodial facility pa kan Daraga M P S ang sospek asin nakatalaan na ibalyo sa B J M P. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.